So, ito, nakikipag-usap ako sa Shopee representative kasi bumili ako ng item sa isang merchant dito sa Shopee. So, to make it specific, no, 40 bottles ng perfume yung binili ko sa seller. Doon sa 40 pieces na yon, basag ang 14 pieces. So, nakikipag-deal ako doon sa buyer, doon sa seller. Sabi ko, bibili na lang ako ng bagong order. Tapos, isasama na lang doon yung 14 na bottles na basag. So, nag-agree siya. As you can see, ito yung mga picture guys, ito yung mga pictures, photos ng mga basag na bote. So, mapapansin nyo rito guys, isang layer lang ng bubble wrap yung nakalagay, no? Isang layer lang. So, mababasag talaga yung mga bote. So, ayun na nga. Sabi ko, bili na lang ako ng bagong order, tapos dagdagan na lang niya ng 14 na bottles kasi 14 yung basag na bote. So, ito yung naka-plastic na nga yung mga basag. So, hindi ko na to pwedeng isoli kasi delikado. Ayan, so, ito, may kausap ako ng customer service. So, pinakita ko sa kanya yung agreement namin ni seller. So, nag-agree siya na bibili na lang ako ng bago. Tapos, dagdagan na lang niya ng 14. Tapos, kinabukasan, kahapon, nagulat ako kasi pinapasoli na niya yung bote na basag. Eh, naitapon ko na. Tapos, nag-offer ng refund si seller ng 1 peso. Diba? So, ayun na nga. So, ito, yung kausap kong customer service, nireject ko yung offer. So, sinunod ko. Tapos ito, kausap ko, parang kinakampihan pa ni seller, ni Shopee representative yung seller. Ayan no, yung offer niya, o piso. Akalain mo yan guys. 1,700 plus yung halaga. Tapos o-offeran ako ng piso. Ayun, kinancel ko yung offer ni seller. Ito guys, yung seller ha. Ang pangalan niya is Chen Seiya. Chen Seiya. Tapos yung store, Barbie Dragon Pix. Yan, Barbie Dragon Pix. Ayan. So, kayo na guys yung humusga.